Sa kasalukuyan, kinakaharap ng China ang economic crisis na hinihinalang mga interconnected factors. Ilan sa mga ito ay ang malawakang konstruksyon ng mga gusali na nag-iwan ng maraming bakanteng apartment at nagdulot ng pagbagsak ng halaga ng ari-arian at pagkalugi ng mga developer. Sa ngayon, ang populasyon ng bansang China ay bumababa. Ang krisis na ito ay may malalim na dahilan, kabilang na ang one-child policy na ipinapatupad bilang tugon sa high birth rates and child mortality na nagdulot ng mga hamon sa ekonomiya. Kasama dito ang mahigpit na mga pagpapatupad ng forced sterilizations at abortions. May karampatang parusa din para sa mga pamilyang may maraming anak na nagresulta sa hindi pantay na gender ratio at demographic crisis kung saan nagkakaroon ng aging population at kulang sa kabataang manggagawa. Nagkaroon din ng maling bilang sa populasyon ng China kaya't nagdulot ito ng hindi tamang prediksyon at pagkukulang sa pagsasaalang-alang sa pagbaba ng fertility rate. Ang pamahalaan ay nagbigay ng incentive para sa maling pag-uulat ng data ng populasyon at nakadagdag pa sa mga suliranin ng bansa. Sa kabila ng sobra-sobrang pag-estimate sa kanilang populasyon at pagluluwag ng one-child policy, bumaba pa rin ang populasyon ng China simula noong twenty eighteen. Ang mga demographic shifts na ito ay malalim na nakakaapekto sa ekonomiya dahil sa pagbawas ng demand para sa bakal na mina at sa sobra-sobrang mga bakanteng apartment. Nagiging problema ang industriya ng ari-arian dahil umaasa ito sa patuloy na pagbili upang mabayaran ang kanilang mga utang. Ang one-child policy sa China na unang inilunsad upang kontrolin ang paglaki ng populasyon ay nagdulot ng malalim at di inaasahang epekto. Isa rito ay ang pagkakaroon ng labis na bilang ng kalalakihan kumpara sa kababaihan na humantong sa may tatlo hanggang apat porsyento na mas maraming kalalakihan. Ang paboritong magkaanak na lalaki na matagal nang nakaugat sa tradisyon ay nagresulta sa pagtaas ng abortion ng mga babaeng fetus dahil sa ultrasound sex determination. Maraming sanggol na babae ang iniwan o iniwan sa mga orphanages na nauuwi sa infanticide o magpagkakitil sa buhay ng mga bagong panganak na sanggol o sa hanggang sa isang taong gulang. Bukod dito, nagdulot ang patakaran ng pag-aampon ng libo-libong Chinese na mga batang babae sa ibang bansa, partikular na sa Estados Unidos, na nagdagdag sa kakulangan ng mga babae na pwedeng ikasal. Isa pang malalang epekto ay ang pagtanda ng populasyon dahil ang patakaran ay nagresulta sa pagbaba ng bilang ng mga ipinanganak at paglago ng kalusugan mula noong nineteen eighty.
Ito ay nagdulot ng pag-aalala dahil karamihan sa mga matatanda sa China ay umaasa sa kanilang mga anak para sa suporta sa kanilang pagreretiro. Pero mas kaunti na lang ang mga anak para dito. Sa huli, may mga pagkakataon ang mga pagsilang pagkatapos ng unang anak ay hindi inuulat o itinatago mula sa mga otoridad. Ang mga batang walang dokumento na ito ay nahihirapan makakuha ng edukasyon at trabaho. Bagamat hindi tiyak ang eksaktong bilang ng mga ganitong bata, tinatayang mula sa mga daang-daang libo hanggang milyon ang kanilang bilang. Noong Pebrero twenty sixteen, noong panahon ng kawalan ng katiyakan sa ekonomiya, ipinaabot ni Xu Xiaochuan, ang gobernador ng Central na Bank ng China, ang mga hakbang para buhayin ang ekonomiya. Kasama rito ang pagbawas ng down payment para sa pagbili ng bahay at pagpapalakas ng pautang. Dahil dito, nagkaroon ng malakihang konstruksyon ang mga proyekto sa infrastruktura na tumulong sa pag-ahon ng ekonomiya. Subalit, sa ngayon, nahaharap ang China sa mga economic challenges.
Hi, I'm Kickers. Kung bago ka sa Pinoy News, huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na Balitang Pinoy.